Hindi nagtagumpay sa kanyang plano ang isang carnapper. Na tangayin ang isang unit ng Honda Click 125 na motorsiklo ng isang babaeng estudyante sa poblasyon Pikit, Cotabato nitong alas 10:55 ng umaga noong Sabado, Hulyo 5 ng taong kasalukuyan. Kinilala ng Pikit Municipal Police Station ang sospek na isang Ben Laden Pasandalan, nasa hustong gulang at residente ng Barangay Balatikan, Pikit, Cotabato. Sa Purok Citrus, Barangay New Leon, Aleosan na nahuli ang carnapper sa ikinasang hot pursuit operation ng otoridad matapos makapag-report ang biktimang estudyante na taga Kayaga, Kabacan sa pagtangay ng sospek sa kanyang motorsiklo. Lumalabas sa imbestigasyon ng PNP na iniwan lang saglit ng estudyante ang kanyang motorsiklo para mamili sa isang tindahan nang tangayin ito ng salarin patungo sa bayan ng Aleosan. Naibalik naman agad ang tinangay na motorsiklo habang ikinulong ang sospek sa custodial facility ng PNP. Matatandaan na nitong nakaraang linggo lang din nang mahuli ang isang carnapper sa Magpet, Cotabato matapos hindi rin magtagumpay sa kanyang pagtangay sa motorsiklo at kalaboso din sa hot pursuit operation ng PNP. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.